Magandang buhay, kamami and me!
Naka
Nakakita ako ng noodles sa ref namin, kaya yun ang breakfast ng anak ko.
Hindi
Hindi pa pala gumagana yung ref namin, pero pinaglalagyan ko pa rin siya ng mga pagkain.
do
Doon, ligtas yung mga pagkain namin kasi may mga pusa kami.
nang kapag
Tatangay ng pagkain. Pag kumakain siya ng ganitong noodles ay napapasarap siya.
dahil
Dahil ba naman dun sa mga pinapanood niya, kaya ginagaya niya rin.
may
Pakit pa siyang nalalaman, no?
sabi
Sabi ko nga ay bilisan dahil gagaya kami papuntang school. Pinaliguan ko na nga siya dahil ngayong araw ay papasok kami sa school. Kumuha na nga ako ng damit niya sa cabinet.
tinatanong
Tinatanong ko siya kung anong susuotin niya, uniform ba or dress.
dress uniform pinap
Dress ang pinili niya. Uniform naman ang gusto ng mami. Pinapili ko pa siya, ako rin naman ang nasunod.
Chaka boom!
Nakuha ko na nga yung damit na papasuot ko sa kanya kaya isasarado ko na tong cabinet niya. Ang dami niyang abubot kahit sa pintuan may nakasampay.
hindi
Hindi lang kasi mga damit ang nakalagay sa cabinet niya, pati yung mga bag niya dyan ko na rin nilagay sa loob. Marami siyang bag na maliliit pero hindi niya ginagamit.
hindi
Hindi ko na rin pinapagamit sa kanya kasi sa umpisa lang siya masaya. Kapag nakarating na kami sa pupuntahan namin, ipapahawak niya din sa akin.
parang
Parang ako na rin ang gumamit ng bag niya. Pagkaligo ng mami, inayusan ko naman yung buhok ng anak ko.
basta
Basta babae talaga, kailangan gaganituhin yung buhok para maliwalas yung mukha at feel niyang maganda siya.
para dumating pagkatapos
Dumating na nga kami sa school. Tapos ng klase nila, nagduyan-duyan muna kami.
bago
Bago kami uuwi, pinagbibigyan ko muna siya ng ilang minuto na maglaro at magduyan na rin.
at pinatapos
Pinatapos ko na rin yung pagkain niya.
para
Para habang naglalakad kami, hindi siya kumakain.
baka
Baka siya ay madapa kapag kumakain habang naglalakad. Pagka-uwi ko nga ay nagluto naman ako ng aming pananghalian. Ito nga hinihiwa ko ay galing to sa bakuran namin.
ito sa
Sobrang laki ng kalabasa ay hinati ko lang ito sa one fourth.
dahil
Dahil dalawa lang naman kami ng anak ko kakain.
hinamahan
Samahan ko nga lang to ng papaya.
igisa
Isa ko lang to sa kamatis. Ang sarap.
naghiwa at
Hiwa na din ako ng sibuyas. Dahon ng sibuyas. Pinagsama ko sila at nilagyan ko to ng bagoong. Sobrang sarap nito, lalo na kapag matabang yung niluto ko.
sobrang nagsandok
Sandok na nga ako ng kanin dahil kakain na kami ng tanghalian.
luto
Ito na rin yung ulam. Kain tayo mga kamami and me.
tapos
Tapos na nga kami kumain. Sobrang busog. Thank you, Lord.
pinagsama
Sama-sama ko na nga yung mga plato at ipupunta ko na sa lababo.
mag
Maghuhugas na naman tayo.
sabi
Sabi nga nila kung ayaw mo maghugas, magplato ka ng dahon ng saging para itatapon mo na lang.
Chaka boom!
Habang naghuhugas nga ako, iniyayapos ako ng anak ko sa likuran ko.
ko nagtimpla
Natapos na ako maghugas. Timpla rin ako ng dede ng anak ko dahil nagpapatimpla siya.
san
Kayo dyan, kakakain lang, magdedede pa.
maraming
Maraming maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.